Lang yung ano niya.
Uy, huwag kang naman sa gitna ng linya. Bawal mo step dyan, pre. Ayaw nyo sumama, nasa Marilaque na kami, gago.
Connector, human connector kaya ata, pre.
Wireman to.
Fireman.
Ginusto nyo mag-vlog eh. Ayan, pinagbibigyan ko kayo, pre, para marinig na yung mga mura nyo.
Talaga lang, talaga lang. Kailangan talaga yun.
Sino naka Google Map?
Una kayo ah.
Ako na. Una ka, Nash. Para makunan ko kayo.
Oo.
Saan tayo daan, Gateway?
Para.
Pasig, tas Gateway.
Oo. Ano bang nakapin mo?
Tapos, pupunta Marcos Highway.
Oo. Oo.
Marcos Highway.
Ayan, ayos yan.
Marcos Highway tayo dadaan, ha.
Oo, malaki yung Drake.
O, tara. Sa likod ko ulit, ha. Gitna ka lang namin, ha. Tara na.
Dapat nag-welcome to my vlog muna kayo. Sige, Drake. Layo.
Welcome to my guys.
Diretso lang tayo, Nash.
O, dire-diretso lang, pre.
Oo, Drake. Ang ingay ng motor ni Aldrich, kayabang ah.
Ano maingay doon?
Ay.
Talaga, talaga, talaga. Mga ganun eh. Kala mo kabayo ang buting gamit. Kala mo kabayo eh, oh.
Nabulong na naman si Aldrich, ah. Nabulong ah.
Gago, malapit na nga sa ano eh.
Takbo pogi.
Sa may bunganga ako eh.
Ipasok mo na kaya sa bunganga mo yung mic.
<laughs> Gago.
<laughs> Impos.
Pre, ano, takbo pogi lang tayo, ah.
Hoy, kanan. Hoy, kakanan tayo. Ba't andyan ka?
Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Kamote to. Sige, pasok mo, Drake. Kaya mo ba?
Ay, Edric.
Taas mo kasi sa mong paa.
Ayaw ba?
Yan. Nakadali mo, batang bata.
Kaya nga. Pwede lumiko, ah.
Pwede yan. Wala namang nakalagay na ano eh.
Tara na.
Senyales eh.
Sinyales. Hindi ka mamamatay.
Oo. Tagalog ng sign, senyales.
Okay na ba yung signal light ko, pre?
Okay na pre, magaling ka na mag-signal light.
Tingin, nakapatay na.
Ayun yung una natin vlog eh, tungkol signal light eh.
Flashback.
Signal light mo! Pag may stoplight, papatayin ko muna yung video natin, doon na ulit ako magre-record.
A few inches later.
Gago, premium pala to, pre. Hindi pala siya unleaded.
Okay lang yan. Nan-edit mo na eh.
Okay lang yan, hindi naman makakamatay yan, ay makakasira ng motor yan.
Huwag mo sabihin yan, Noy. Aldrich, huwag mo na sabihin, tanga.
Sinabi ko na.
Okay lang yan.
Okay lang yan, tanga.
So, yung premium, sabihin mo ganito lang, nagkamali ka lang, 95 yung sinalang, pero unleaded din naman yun eh.
Mio lang yan eh.
Premium unleaded nga lang.
Parehas lang ba yon?
Oo.
Baka masira ako to, pre.
Hindi nga, ang okay naman na ito.
Tangina mo.
Let's go guys. Mag-welcome to my vlog muna kayo. Hindi ka marinig, Drake eh.
Akala ko ba pangalawa ako, tol?
Ay, guys.
Uy, ina mo, panis ka na, share, wala ka nun.
Ako na niyan, pre. Kasi di ako kamote.
Tagal ni Aldrich, para may kasama tayong pilay. Baba mo yung puti ng helmet mo, yung visor, pababa mo.
Ha? Ah, bakit?
Para cute.
Puro dirt mukha mo niyan. Gago, malabo na yan, pre. Malabo na yung visor niya.
Kaya nga eh.
Ay, kaya pala.
Ba't nakababa yung paa mo, Drake? Mo?
Ano ba?
Hindi gago sila. Sinisi.
Oh, may tatawid, may tatawid.
Bon, huwag mo muna ang Bon.
Eh, ano magagawa ko? Sobrang bagal mo eh. Hindi na tolerable eh. <laughs> Gag.
<laughs>
Paano pag namatay ako sobrang bilis, di ba?
Ano kayo?
Nandito lang sa gilid. Nagtatampo.
Tama na ako, pre, ah.
Sige lang, huwag mo masyadong layuan ha. At si Aldrich ay pilay.
Oo.
Nakakaban ako, feeling ko liliko lagi yung ano eh.
Yung jeep.
Pwede overtake mo pag ganun.
Kape ka pa. Na, lakas ng anxiety mo. Wait lang, hinto daw, hinto. Ano?
Ano na?
Pero,
Ay, vlog. Sabi, Rick, pagkalubong ka ng ano, ng pamaypay. Ay, ano, walis.
Ina. Hindi ko nga alam kung nasa na kayo eh.
ay, asan ka ba?
Ano, gago na sa na.
Dito ako sa likod ng tricycle, nakita na kita, Bon.
Nasa likod lang. Nasa likod lang kita kanina, ba't nandiyan ka bigla?
Gago, pinauna ko sila, pre.
Huwag mo silang paunahin, pre. Para ka nag-aalay lakad eh.
Pauna. Kita mo, ano, abon ah. Gag, dito, abon. Gag, dito, dito, dito.
Oh, sige, oh, diretso na, diretso na. Hindi ako,
Ay, sorry, sorry.
Kaya ko na, pre.
Correct.
Okay na, tol.
hindi ka, malayo ka kasi, ano, Nash, kaya di kita pwedeng, ano, puntahan ng layo. Tatlong linya yun, kakainin ko.
Dito sa likod ni, ano, ni Tinggoy Kabago.
Okay na, Bon.
Kamagong din to.
Okay na, nakita na kita. Una na ba ako, Bon?
Wag, di mo alam, tanga.
Una ba ako, Bon?
Saan ka pupunta? Sa inyo.
Pauwi na.
<laughs> Nash, unahan mo para masama ka sa welcome to my vlog ko.
Nang ko?
Oo, para masama ka sa vlog.
Salden, pagitnain mo. Gitna mo, Adric.
Di, okay lang, pre. Nakasunod naman ako kaya.
Makakasal, oh.
Okay.
Okay. Have a great time.
Nakalagay, no stopping anytime, pero ibilangin mo yung nakahinto.
Kita niyo nasa kaliwang McDo?
Oo.
Oo.
Kita niyo?
Ano meron?
Kaya kami kumain ni Ivan. Diyan kami nag-stop over ni Ivan nung kumain kami ng sa pumunta kami Daraitan.
Ah, kala ko sa'yo yan eh.
Sa floor dyan may ano pa kami palaruan, gagi. Sa atin wala na eh, no?
Oo, phase out na.
Wala na, di na uso yun, pre.
Nasa likod yun ang ano. Nakita ko doon sa likod siya.
Oo. Di ba sabi ni Aldrich di siya takot mamatay? Ba't ngayon nag-iingat siya?
Talaga.
Kaiwan sa intersection eh.
Ah, si Abon. Tara na, Bon.
Ayun na. Botags, ayun na, Botags.
Ay, sorry. Wala mo, Drake. Dire-diretso lang naman eh.
Ayoko.
Di wag mo, tong ina mo pala eh.
Ano mo, bahala ka dyan. Napakit mo yun, ibigay na kami, ayaw mo mauna.
Hindi, gusto ko kasi may sinusundan ako eh, para alam ko yung bilis ko eh.
Eh, pag binilisin namin, bibilis ka ba?
Tatry ko, oo.
Kontrolin mo lang yung bilis mo, yung kaya mo ha.
Ano ka, pag alam mo malapit, pag alam mo sa preno nasa harap mo, advance mo yung ano mo.
Oo. Di mo kailangan gayahin lahat na nasa unahan.
Oo. Minsan tignan mo rin yung mga nasa, kunyari, nasa harapan mo, yung pangatlo na nasa harap, kunyari, i-stop siya. Matik yun, yung mga sunod nun, i-stop. Kaya may stop ka na rin.
Oo.
Copy. Copy.
Naka-advance ka na na i-stop. Kunyari, may overtake sa harap mo, advance ka na ng ano, yung pangalawa sa harap mo, kaliwa.
Oh, may kotse lalabas, may kotse lalabas. Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Ayan, kitang-kita. Stop mo na, stop, stop, stop. Nasa intersection tayo din, bawal dito nakastop lagi. Eh, una mo, kaya mo yan.
Pagbigay, no?
Kahit masyado sa Aldrich pre, mapagbigay.
Ah, okay lang yan. Ganyan din ako nung una.
Nasaan na doon?
Ah, nasa unahan na ako, pre.
Okay, kita. Pero mag-swimming pre, pwede na tayong damit.
Okay lang, rides muna tayo. Baka mapasma si Aldrich. Wala pang tulog yan. Oo.
Gago, pre, di masira to, pre.
Para kasama rin
Mali yung pinagas ko, pre.
Hindi nga, pre. Okay lang yan.
Ay, hindi masisira yan!
Nag-overthink, eh, no?
Ang pinagkaiba ay gasoline saka diesel.
Lang yung ano niya.
Uy, huwag kang naman sa gitna ng linya. Bawal mo step dyan, pre.
Dito kami.
Eh, oo nga pala, ano. Habulin ko lang na answer, tol.
Oo, yung saktong habol lang ha. Maraming lumalabas ito bigla.
Ang ganda dito pre, no? Ganda.
Oo.
Kaya nga, eh.
Gilid tayo, pre, para yung mga kotse maka-overtake. Kung mabagal tayo.
Hindi, wala naman nasa likod natin eh.
Mas magandang sleep, pre.
Tayo-tayo lang.
Unang rides namin ni Ivan, dito kami, oh. Tuwa kami dito sa nakita namin. Ayan yung malaking yan.
<laughs>
Tuwa kami dyan.
Eh si Aldrich, anong reaction ni Aldrich dyan?
Ha!
Ha?
Ganon.
<laughs> Oh, may kotse ah, may kotse sa kaliwa.
Ganda.
Tingin-tingin.
Ah, nakita ko, pre, naka-side mirror kasi ako, eh.
Oo.
Aba! <laughs> Suicide mirror na kuya, oh.
Dahan-dahan lang ako, pre, kasi paliko-liko na to, eh. Saan natin yung Bon para sa'yo, Bon.
O, ayos lang, pre. O, ayos lang kahit mabagal ka, basta makauwi ka ng buo.
Ah, yan pa. Sabi niya.
<laughs>
Huwag lang may bawas na, ano.
Kasi nakakapag pero mabilis dito. Mga daan.
Nasa likod mo lang kami, pre. Sige lang, magpabilis ka lang. Hindi naman mawawala to. Dire-diretso lang to eh.
Ah, malayo na may kalsada eh.
Okay, idol. Idol, sige, idol.
Ganda dito, oh.
Mas maganda ka.
Talaga lang. Okay, thank you kayo.
Talaga lang. Andito na kami, pre.
Ayaw nyo sumama. Nasa Marilaque na kami, gago. <laughs>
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 Hindi, wag nyo sumama. Mag-inom na lang kayo sa bahay nyo.
Hindi na lang kayo, mag-git kayo ngayon, no? Mag-git kayo ngayon.
Basta kami, happy lang.
Kawawa, hindi nakasama.
Okay lang yun. Daan, Drake ha. Daan sa pagbanking ha.
Buti di nalolobat yan doon.
Oh, ba't lumalabas ka, Drake?
Buti di nalolobat.
Drake, bawal mong gawin yun dun sa ano ha.
Nagagamit pa sa patingin.
Dun banda sa may Marilaque ha. Yung lumalabas dun sa linya sa gitna.
Marilaque, balo ka. Huwag mo gagawin yun. Maraming kamote dito.
Dito lang ako sa may kanan, Bon.
Baka ma... Oo. Okay lang naman na ano, nakabasta kunwari itong linya na to, dito ka lang sa linya na yan, huwag kang lalabas.
Dito lang.
Control lang.
Ah, okay.
Hindi na kayo makita, pre.
Okay lang yun, mag-enjoy ka lang dyan.
Dito lang ako sa likod mo, tol.
May parisan dito. Ah, ganyan mo yun, oh.
Okay, mga ganyan.
Teka lang pre, namumute na kami sa mga nakikita namin.
Kaya nga, ganda eh.
<laughs> Welcome to Marikina.
Marikina River. Ang ganda oh. Pre, ang ganda oh.
Oh, mukha na talaga yung pre. Oh, bangkingan time na. Ay, mamaya na pala.
Tama na, sarap bo.
Huwag niyo akong iwan. Huwag niyo akong
Ay, hindi namin naiiwan, pre.
Ah, una ka. Buso-buso na ba to? Hindi pa.
Buso-buso na to, Marikina na to eh. Ay, no.
Ah, buso-buso na nga. Buso-buso na, pre.
Ingat kayo sa kurbada, madulas yung kalsada.
Dahan-dahan lang ako.
Okay, I'm so sorry. Dadala lang ako ng emosyon.
Ang linya to?
Wala, kakagawa lang ng kalsada.
Hindi ko alam kung bawal pa tayo.
Gago, ang sarap magmotor dito, pre.
Tayo na, sarap.
Ang ganda ng kalsada. Tingnan mo yung video, no?
Sarap magmotor dito, no?
Tingnan mo yung video, no?
Woo! Ganda! Pumamura na lang sa ganda, eh, no?
Oo.
Up.
Yan, very good yan.
Sige, na mo na. Saglit, tignan mo din kaliwa, oh.
Ilaw, ilaw, ilaw.
Rinig, rinig. Panoorin ka na yung bumaking dun.
Eh, baka gayahin ni Aldrich, eh, mamatay yan eh. Walang signal, wala.
Wala na signal dito, pre.
Ayun, meron na ulit. Ah, wala, wala lang.
Wala dun, eh.
Pasok, Drake, pasok! Pakita mo sino ka! Dahan-dahan ka. Yung guhit, susunod yung ano mo dyan, yung gulong mo. Baka ma-outbalance ka.
Yan. Tama yan, Drake.
Dahan-dahan lang ako.
Yan, okay na dito. Pwede na dito.
Hindi nagsisalita si Aldrich, ha, para speechless siya.
Parang ano ka na, pre, stock up ka na dyan, pre.
Ang ganda dito, eh, no? Ang ganda na dito, pre, oh.
Dito na yung mga, dito na, simula na ng picturean dito.
Kaya nga eh.
Nash, dikit ka sa amin, Nash, para masama ka sa vlog.
Ulol. Dito na, diretso na.
Eh, hinahanap ko yung mga namimitik eh.
Oh, kita ko kayo sa dito. Ayun na, ayun na. Ayun na, pre.
Ah. Eh, ito naman.
Kita nyo, kita nyo.
Oo, nag-peace nga ako eh.
May pitik ba?
Oo. 8:40 tayo dumaan dito para yung mga ipopost, alam natin kung anong oras. Dahan, Rick ha, baka dumiretso ang portal ha.
<laughs> Bilisan nyo, pre.
<laughs>
Ang dami na mimitik dito, pre.
O sige, para nga isa-isa tayo eh.
Medyo lang solo, medyo lang solo. L, S, L, S.
Paano ba yun? Eh, di, L lang kaya ko eh. Ay no, kape yan, no, sarap oh.
Bakit ako minsan ako nakakahiya, pre? Nakakahiya! Sakina, nakadila pa ako.
Nakapis nga ako eh. Una ka, Drake, dali. Una ka. Ang dami na mitik sa atin, no.
Nakakatawa, pitik ko doon, pre. Nakadila pa ako.
Wala, gawin nga ako. Dalawang kamay.
Nakakahiya.
Ito sa atin, oh. <laughs> Tara. Unahan niyo, sige. Gi, gi, gi. Oh, may kotse. Sana kaming comms eh. Ako lang nagsasalita muna. Ano? Bakit?
Meters, your destination will be on the right.
Naiwan pre, naiwan. <laughs> Ha? Kaya nga eh. Wala na namang mitik banda dito eh. Pero meron pa yun dun. Dun banda. Hindi ka naman namin naiiwan eh. Hintuan ka naman namin eh. Pag may nagpe-picture dun, pa-picture tayo dun ah. Hinto tayo. Sabi pa-picture. Tapos mamaya, tanong natin kung ano mga page nila doon pag pauwi na tayo.
Huwag muna natin.
Wala, hindi naman tayo makakakol eh. Walang signal pre, walang signal. Diretso lang tayo. Oh.
Super delay na talaga ako.
Daanan pa nga namin. Libreng picture. Ano yan pre, 3 joints?
Ano mo sa kabila?
Masama ang tao pala.